Love. Dali God.
Ha?
Dali God.
Unya lang ka mag-video sa ko.
Unsa man ni love, dali God.
Mag-video sa ko.
Dali ba? Dali God.
Ay, mag-video sa lagi ko kay akong i-upload.
Pagdali God. Unsa man na gud oy imong giobra oy nga dili man gud ka moduol oy.
Mag-video sa gani ko.
Unsa man ang magsingari man kag kuan-kuan oy. Wah! <laughs> Naunsa man ka oy?
Mag-video ko, manghagbas ko. Unsa?
Hagba nga nang dagan mo pugang.
Hmm, anang alang kay ginaklik na ang video.
Gaklik ang video.
Kay ako aman ning mo man akong content, akong ikuan. Hagbas.
Hmm,
Unsa sige mo? Tawa?
Nawala ay.
Mm.
Hmm.
Hey guys, hagbas ko guys.
Hagbas ko guys.
Mm.
Ah, sige, ra kag kuan ako da.
Unsa ko kuno na siya?
Suko-suko man ka nga gitawag ka.
Suko nga. Pag-click na ko sa video ni dagan dayon ko.
Nya nganong gadalam ka guna.
Manghagbas gani. Mao gani akong content gani, manghagbas.
Hagbas.
No.
Pakuyaw-kuyaw lang ka da.
Okay ni.
Okay na ni. Mm.
Tama na, oy.
Na, gasige ra gid ka na ako kuan ha.
Hmm.